Bay matalino nga ang ginawa ng Magic coach na game plan dito kay Luka Doncic para pahirapan nga siya at ang team ng Lakers, trash talker na Magic player. Abay hindi nga inurungan neto ni Luka at talagang gumanti nga rin siya at ang trash talk din. East and West matchup ngayong araw, Lakers looking to bounce back after their loss last game. Ang Magic naman looking for another win sa kanilang home floor ngayon. Well, mag-start na agad tayo sa first quarter natin. Bully ball itong si Austin Reaves kay Paolo Banchero. And then sinamahan niya pa yan ang kanyang 3-pointer. Siyang nanguna sa Lakers offense. At para naman sa Magic ay itong si Paolo ang nanguna dyan at may 9 points na agad siya para nga tulungan ng kanyang team na i-tie ang labang ito at 12 points sa unang timeout natin. At kahit nga maalat itong umpisa ni Luka Doncic, mga idol, abay ang lulupit pa rin ang mga ginawang highlight plays dito. At talaga nga namang nakikipag-trash talk na agad siya dito nga sa mga fan na mukhang early ay tina-trash talk nga din siya ng maaga. Pero hindi naman nagpahuli ang Orlando Magic dyan, mga idol, and all throughout the first quarter ay nakadikit lang sila dito sa team ng Los Angeles Lakers kahit daw po na nga itong si Paolo Banchero. Pero mga idol, at the end ang lulupit ng highlight plays, fast break plays nila LeBron pati na rin ni Austin Reaves para nga bigyan ng 4-point lead ang LA Lakers, 30-26. Second quarter nga natin, nanatili tayong close game at dito rin yung sumikip ng Magic defense na force nilang Lakers sa 2 turnovers at itong si Franz Wagner abay nang trash talk na nga rin after scoring 5 points. Pero nang bumalik na nga itong si Luka Doncic ay binawi niya na nga ang kalamangan kung saan inatake niya nga one-on-one itong mga Magic players. Balik na nga muli sa kanilang kalamangan, 3-pointer pa ni DFS, napa-timeout ang Orlando dito. At sa ating last minutes, the Luka Show continues. Tough 3-pointer ang ginawa dito at hindi makapaniwala ang Magic fan at syempre tumulong na rin dyan itong si LeBron James. Pero bago tapusin ang ating quarter, mga idol, nagpakawala nga ng 7-0 run ang home team dito para gawing 2-point game after 2 quarters, 60-58. At dito naman sa ating third quarter sa umpisa ay tinuloy nga ng home team ang kanilang run from the second quarter. Sila na ngayon muli ang may hawak ng kalamangan. Pero itong si LeBron ay taking care of the Lakers offense on the other end. At ngayon nga, mga idol, ay back and forth ang ating laban sa first 6 minutes. Pero lumayo nga bigla ang Orlando dito matapos ng kanilang back-to-back 3-pointers. Timeout na dyan ng LA Lakers, 7-point lead. At hindi pa nga natapos ang home team dyan nang dahil talagang pinahirapan na nga nila ang Lakers offense, mga idol, sa final 6 minutes natin kung saan pinalobo na nga rin nila ang kanilang kalamangan to 17 points nang dahil namatay ngang Lakers offense at tanging si Luka Doncic lamang ang nakaskor for the last 6 minutes, dalawang 3-pointers nga lang yan. Kaya naman matapos ng 3 quarters, mga idol, tambak ang Lakers 92-78. At sa fourth quarter natin, better start for the Lakers defensively kaso yung opensa nila ba hindi pa rin maayos kung saan nabalik na nga ng Orlando Magic ang kanilang kalamangan to 17 points. Pero hindi naman agarang nagpahuli dyan ang team ng Lakers and once their offense started to click, abay nababa nila bigla sa 10 points na lamang ang kanilang hinahabol. Timeout dyan ng Magic.
At sa ating final minutes, abay hindi na hinayaan ng Magic ng home team na makabalik pang LA Lakers at talagang natatrash talk na itong si Franz Wagner. Gumana nga itong ang game plan na itong coach ng Magic kung saan they will switch on Luka Doncic all night, play him one-on-one at sakto naman mga idol, off night ni Luka, kaya naman panalo ang Magic, 2-game winning streak.